Magandang araw! Tara, samahan niyo kami sa aming unang flight bilang isang pamilya. Bago pumunta ng airport ay nakapag-check-in na kami online. Kaya, pagkatapos ma-check ang mga bagahe, ay pumunta na kami sa aming boarding gate. Maaga kaming dumating sa airport kaya habang naghihintay ng aming flight, di namin mapigilang mapatingin sa eroplano.
Ang laki nga pala talaga nito kapag malapitan.
Sobrang saya pero kabado rin kami. Ilang sandali na lang ay sasakay kami dyan. At eto na nga, boarding na namin papuntang Davao. At eto na nga si Papa Baril. After 65 years ay makakasakay na ng eroplano kasama ang aking mama, ako, ang aking dalawang kapatid. At nag-request pa nga yung tatay ko na uupo lang raw siya sa tabi ng bintana upang makita ang view sa labas. At dahil delayed ang flight, merong libreng champurado, arroz caldo at iba pa. <laughs> Tignan mo naman kung sino yung masaya. <laughs>
Jet lag yarn.
At ayun nga, nabibingi na daw yung mama ko. At after 55 minutes ay nakarating na rin kami ng Davao Airport.
Susunduin kami dapat ng aking kuya pero sabi niya di na raw siya matutuloy dahil may pupuntahan daw sila. Pero ayun, nasa loob pala sila ng van.
Come back again!
After 5 years ay nakita muli namin ang aming kuya at ang kanyang mapapangasawa.
Ah, taas ninyo si mo.
Fiber boat mula Guimaras, taxi papuntang airport, eroplano papuntang Davao at muli ay sasakay ng van papuntang Talaingod, Davao del Norte. That is all for today. Ciao kayo!